Na kena katuntay kanu ka nakauma aku ren sa Ninoy International Airport. Siyempre ya, nagagayan aku pan ka medyo nahalog ang aking utak sa eroplano. So ayan, sa nagtatanong kung wala kang ticket papuntang Mindanao, saan ka ba bibili ng ticket? So panoorin mo ang videong ito dahil ito ang aking ginawa, no? Pagdating ko ng Ninoy International Airport sa Terminal 1, hindi na po ako lumabas ng airport. Hinintay ko po yung shuttle bus na maghahatid sa mga OFW papuntang Terminal 3, no? Ayan. Ito po yung sinasabi kong bus or shuttle na maghahatid sa atin sa Terminal 3. Ayan, at doon tayo bibili ng ticket. Libre po ang pagsakay dito. Ayan. So ngayon, nandito na ako sa Terminal 3 at dito po ako bumili ng ticket ko papuntang Davao. Ayan. Sa lahat ng OFW na hindi binilihan ng amo nila ng ticket papuntang Mindanao, ako, hindi ako binilihan ng ticket ng amo ko papuntang Mindanao, pero binigyan ako ng pambili ng ticket. Okay? Binilihan ako ng pambili ng ticket. Every time na uuwi ako ng Pilipinas, binibigyan ako ng pambili ng ticket papuntang Mindanao at allowance ko pangkain. So, dito po tayo bibili ng ticket sa Terminal 3, no? Dito sa Terminal 3, dito ka bibili ng ticket. Huwag kang bibili ng ticket sa labas. Kasi kung sa labas ka bibili ng ticket, pinakamura na it's 10,000. So, dito ka. So, ang pinili ko, guys, is Cebu Pacific dahil ito ang mura at yung magsusundo sa akin na kapatid ko sa Davao ay hinintay ko. Yung ako pang nag-adjust. Sabi niya, "Ang kunin mong ticket pauwi dito ng Davao, kuana, malaki ang mata na nia ka kuana, alas 5 sa malulem ka di aku pakaliu," tig nin, na nia ku kinua na alas 5. Ka tu ba out nin sa trabaho. So, habang hinihintay ko yung flight ko papuntang Davao, so nag-stay po ako dito sa OFW Lodge. So, naalala nyo sa Terminal 3, yung dating ticket booth ng Philippine Airlines, doon po makikita ang OFW Lodge. Ayan, ito na, pinupuntahan ko na ha. Alright. So, liliko lang kayo dito. Ayan, nakikita nyo ba yan? Wag, hindi lang talaga ako nagsasalita, ka di aku pun pakimaman. Eh, nagsasalita. <laughs> Niya ba? Okay. So, ngayon, papasok kayo sa OFW Lodge. Ayan. Ang makakapasok lang po dito is exclusive lang for OFW. Pagka-entrance mo dito, mag-register ka dito sa left side. Ayan, nasaan ang video ko? Ayan, magre-register ka dito gamit ang passport mo or ticket mo, ganyan. Ngayon, pupunta ka na dito. Na malaki po yung OFW Lodge sa Terminal 3 compare sa Terminal 1, maliit lang. So, ito yung available dahil madaling araw akong nakarating na maraming pagkain ang naabutan ko. <laughs> Sino ka dyan? Aden na favorite ku tia Violeta. Bali nia ba lugaw ni Mayore nia ba, guys. Bali inidsa ku muna i siomai a. Tig ku ngin nia ba siomai ba nia, gembutungen. Tig a tu ya pedserve. Ma'am, halal po lahat ng sinaserve namin dito dahil ang OFW is Muslim daw yung karamihan. Tig ku, alhamdulillah, ka gagutem aku ngin a da ka dyan. So, bali nag-ikot-ikot ako, guys, ka medyo pakainem aku ka gamalan ang tiri ko. Nakikita mo rin yung screen ng TV dyan, namomonitor mo rin yung flight mo. So, don't worry, guys, kahit mag-stay kayo dito, libre ang kape sia ba. Unlimited i kape, juice a di matenggaw, <laughs> sinasabi ko sa inyo. Juice yan da, guys, endu igen a di matenggaw i kape nia na. Basta ka kena makapila ku makagapi, guys, taman a kabangat aku sa alas 5 atu. Bali nia ba, guys, yan. Na bali unlimited i kape sia ba sa OFW Lodge. Ayan. Kaya hanapin nyo sa uuwi ng Pilipinas. Na lu sa Terminal 3 ba, galala nu su ticket booth a Philippine Airlines, na lu ba sekanin nakabetad. Ayan. So, dito, social-social dito, day. Ayan. So, habang nagkakape ka dito or kumakain ka ng lugaw, na gailay nengka bun i flight nengka kasi apia endaw aden screen. Ayan, o, may screen na tig ku sia aku dampal i, endaw ku nia tig ku dampal, sia aku i sa datu nin na. An sia aku, sia aku, sia aku i. Kanu ra di aku pakamarites. Na bali nia den ba, guys, ibangatan ku sia ba, nakasagay aku sia ba. Na maitu den ba, sia bu taman. Wassalamualaikum.